Kumusta po mga kaibigan at magandang araw po sa inyong lahat. Handa na ba kayo na galugarin ang isang natatagong hiyas ng Pilipinas? Ang isla ng Camiguin na matatagpuan sa baybayin ng Hilagang Mindanao ay isang kayamanan ng kasaysayan, kultura at kamangha-manghang likas na kagandahan. Mula sa kanyang bulkanikong pinanggalingan hanggang sa kanyang magagandang dalampasigan at makasaysayang pook, ang Camiguin ay nag-alok ng isang otentiko at immersive na karanasan para sa mga manlalakbay. Sumali po kayo sa akin habang tayo sumisid sa kagiliw-giliw na mundo ng Camiguin at tuklasin ang kanyang mga kakaibang atraksyon. Ang isla ng Camiguin ay unang tinirhan ng mga Manubo mula sa Surigao del Norte. Ang isla ay nagsilbi isang sentro ng kalakalan para sa mga mangangalakal mula sa iba't ibang rehiyon, kabilang ang Rahanate ng Butuan at Kidatuan ng Dapitan. Ang estratehikong lokasyon ng Camiguin ay ginawa ito isang mahalagang sentro para sa komersyo at kultural na palitan. Noong 1521, si Ferdinand Magellan ay bumisita sa Camiguin, sinundan ni Miguel Lopez de Legazpi noong 1565. Ang unang pamayanan ng Espanya ay itinatag noong 1598 sa Guinsiliban na mayroong isang lumang watchtower ng Espanya na ginamit upang bantayan ang mga piratang Moro. Ang pangunahing pamayanan ng Espanya, Katagman ngayon ay Catarman, ay itinatag noong 1679 ngunit nawasak ng pagsabog ng bulkan noong 1871. Noong 1901, ang mga puwersa ng Amerika ay sumakop sa isla sa panahon ng digmaang Pilipinong-Amerikano. Ang Camiguin ay naging bahagi ng lalawigan ng Misamis at kalaunan ay Misamis Oriental. Ngayon, ang Camiguin ay kilala sa kanyang likas na kagandahan at mga makasaysayang pook na nag-anyaya sa mga turista na interesado sa mga bulkanikong tanawin at kultural na pamana. Ang Camiguin ay tahanan ng maraming mahalagang kultural na kayamanan, kabilang ang mga guho ng lumang simbahan at libingan sa ilalim ng tubig. Ang isla ay nagpapanatili ng mga ancestral na bahay at mga makasaysayang palatandaan na nagdiriwang sa kanyang kultural na pamana. Ang makasaysayang pook na ito ay isang patunay sa mayamang kasaysayan at kultural na kahalagahan ng Camiguin. Ang Camiguin ay kilala bilang isla na ipinanganak ng apoy dahil sa kanyang volkanikong pinanggalingan.
Ang kasaysayan ng isla ay minarkahan ng mga makabuluhang pagsabog ng bulkan, partikular ang pagsabog ng Mount Hibok-Hibok noong 1871 hanggang 1875 na nagbuo ng Mount Vulcan at sumira sa Catarman na nag-iwan ng libingan sa ilalim ng tubig. Ang Camiguin ay binuo ng apat na overlapping na stratovolcanoes at maraming flank cones na lumikha ng isang kakaibang tanawin na hinubog ng volkanikong aktibidad. Isang mapaglarawan na sandbar na perpekto para sa sunbathing at paglangoy. Mapupuntahan sa pamamagitan ng bangka mula sa mainland. Ang isla ay isang paborito ng mga mahilig sa kalikasan at mga photographer dahil sa kanyang unspoiled condition. Ang mga bisita ay karaniwang tinatangkilik ang katiwasayan at kamangha-manghang tanawin ng nakapaligid na tubig. Isang protektadong sanctuary ng dagat na perpekto para sa snorkeling at diving. Nagtatampok ng isang fishing village at vibrant na marine life. Ang isla ay tahanan din ng iba't ibang species ng ibon na ginawa itong isang haven para sa mga birdwatcher. Ang mga coral reef nito ay maayos na napreserba na nagbibigay ng isang kamangha-manghang underwater experience. Ang pinakamataas na waterfall sa Camiguin na nag-aalok ng nakamamanghang single drop cascade. Maganda para sa paglangoy at pagkuha ng litrato. Ang luntiang kapaligiran at malamig na tubig ay ginawa itong isang nakakapreskong hinto para sa mga hiker at mahilig sa kalikasan. Ang lugar ay angkop din para sa mga picnic at pagpapahinga. Isa pang magandang waterfall na may natural na pool para sa paglangoy, napapaligiran ng malalagong kagubatan. Ang mapayapang kapaligiran at natural na kagandahan ng Tuasan Falls ay ginawa itong paboritong lugar para sa mga pamilya. Ito rin ay isang magandang lugar para sa mga naghahanap ng pag-iisa at koneksyon sa kalikasan. Isang natural na mainit na bukal na perpekto para sa pagpapahinga. Ang mga terapeutikong katangian ng mainit na bukal ay ginawa itong isang paboritong lugar para sa mga health-conscious na traveler. Ang mga bisita ay karaniwang tinatangkilik ang mga tanawin at tahimik na ambience na nakapaligid sa bukal. Ang pinakamalaking malamig na bukal sa Camiguin na nag-alok ng malinaw na tubig at isang relaxing na kapaligiran. Ito ay angkop para sa mga pamilya. Ang bukal ay napapaligiran ng mayayabong na mga halaman na lumilikha ng isang tahimik na kapaligiran para sa mga pagpapahinga. Ito ay isang magandang lugar para sa mga piknik at panlipunang pagtitipon.
Isang kakaibang pool na puno ng soda-like na tubig mula sa bulkanikong bukal. Ito ay matatagpuan sa Catarman. Ang mga kakaibang katangian ng pool ay ginagawa itong isang must visit para sa mga interesado sa geology at mga likas na kagiliw-giliw. Ito rin ay isang masaya na lugar para sa mga pamilya at mga bata. Isang makasaysayang pook na nilikha ng pagsabog ng Mount Vulcan Daan noong 1871. Nagtatampok ng isang malaking krus na nakikita sa ibabaw ng tubig. Ang libingan ay isang makabuluhang paalala sa bulkanikong nakaraan ng Camiguin at ang epekto nito sa mga lokal na komunidad. Ito ay isang paboritong lugar para sa pagkuha ng litrato at pagmumuni-muni. Kilala rin bilang ang mga guho ng lumang simbahan ng Bonbon na mga labi ng isang simbahan ng panahon ng Espanya na nawasak ng pagsabog noong 1871. Idineklara bilang isang pambansang yamang pangkultura. Ang mga guho ay nagsisilbing isang patunay sa mayamang kultural na pamana at makasaysayang kahalagahan ng Camiguin. Ang mga bisita ay karaniwang natutuwa sa kagandahan at makasaysayang kahulugan ng lugar. Isang natutulog na bulkan na mayroong daanan na nag-alok ng tanawin ng libingan sa ilalim ng tubig. Nagtatampok ng mga estatwa na naglalarawan sa mga estasyon ng krus. Ang kakaibang tanawin ng bulkan at makasaysayang kahalagahan ay ginagawa itong isang must visit para sa mga naghahanap ng pakikipagsapalaran at mga history enthusiast. Ang daanan ay nagbibigay ng isang tahimik at reflective na kapaligiran para sa mga bisita. Isang sikat na diving spot na kilala sa makulay nitong coral reef at saring-saring marine life. Matatagpuan sa baybayin ng Camiguin, nag-aalok ito ng mapaghamong ngunit kapakapanabik na karanasan sa diving. Ang shoal ay tahanan ng iba't ibang uri ng isda at makukulay na coral formation. Paborito ito sa mga may karanasang maninisid na naghanap ng hindi malilimutang pakikipagsapalaran sa ilalim ng dagat. Isang nature reserve na may mga pagkakataon para sa hiking at birdwatching. Nagtatampok ng iba't ibang flora at fauna na ginagawa itong kanlungan para sa mga mahilig sa kalikasan. Nag-aalok ang parke ng mga guided tour na nagbibigay ng mga insight sa natatanging ecosystem ng Camiguin. Ito ay isang magandang lugar para sa mga interesado sa konserbasyon at wildlife. Isang conservation area para sa mga higanteng kabebe na nag-alok ng mga pagkakataon sa snorkeling. Matatagpuan sa isang protektadong kapaligiran sa dagat na tinitiyak ang kaligtasan ng mga kamangha-manghang nilalang na ito. Nagbibigay ang sanctuary ng kakaibang karanasan sa ilalim ng dagat na nagpapahintulot sa mga bisita na makita ng malapitan ang mga higanteng kabebe. Ito ay isang mahusay na karanasang pang-edukasyon para sa mga interesado sa marine conservation.
Bakit bisitahin ang Camiguin? Ang Camiguin ay nag-alok ng isang tahimik at mapayapang pagtakas mula sa mga mas komersyalisadong destinasyon na ang pagsasama ng kasaysayan, kultura at likas na kagandahan ay ginawa itong isang ideal na destinasyon para sa mga naghahanap ng isang autentikong karanasan. Ang mga bulkanikong tanawin, makasaysayang pook, at kultural na pamana nito ay nagbibigay ng isang mayaman at immersive na karanasan para sa mga bisita. Maraming salamat po sa pagtungo ninyo sa paglalakbay na ito sa isla ng Camiguin. Umaasa po ako na nainspira kayo sa mayamang kasaysayan, buhay na kultura at kamangha-manghang likas na kagandahan nito. Kahit na ikaw ay naakit sa mga bulkanikong tanawin, makasaysayang pook o sa mga tahimik na dalampasigan ng isla, ang Camiguin ay mayroong magagawa para sa lahat. Huwag po kalimutang mag-like, mag-comment, at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang kagiliw-giliw na content. See you in my next video. Paalam!